Audio Jungle. Audio Jungle.
Hanggang ngayon ay pinupulutan pa rin ng mga chismosang kapitbahay ang naging post ni Issa Pressman sa kanyang Instagram story. Sa nasabing post, makikita kung paano siya alagaan ng kanyang boyfriend na si James Reid. Katunayan, marami ang nainggit na nagpapantasya kay James sa klase ng espesyal na pag-aalaga ng singer-actor sa kasintahan. Hindi lang siya binalot ng kumot ni James kundi kinalong at pinatulog pa na parang baby habang nakahiga sa kama. Bagay na hindi nagawa ni James sa kanyang ex na si Nadine Lustre. Takaw pansin din ang caption niya sa reel na, "When it's time of the month, and your boyfriend wraps you up with comfort. Yes, yes and yes." Say tuloy ng kibitzers, may halong pang-iinggit daw ang emote ni Issa sa ex ni James na si Nadine. May mga nagmamahadera namang nagsasabing ill-advised si James dahil hindi makatutulong ang pa-P D A nila ng girlfriend sa tambalan nila ni Kathryn Bernardo. Lalabas tuloy na sa halip na may mabuong kilig sa KathJames ay baka raw lumabas na panira pa si Issa. Ano ang sa inyo sa balitang ito?